Isang magandang araw, mga Kati G! And for today's video nga po, ito magre-refill ako ng mga stock. Kasi naman naubos na yung mga nasa butihan ng aking mga batang makulit at ni little one. Una ko na nga pong sasalina na itong bottle cleanser. At sa nakikita nyo nga po, bote yung... At sa nakikita nyo nga po, Unilab po yung bote na aking pinagsasalinan. Pero yung aking sinasalin ng Kleen Fun. Kasi naman nakita ko naman dun sa Lazada na nakasale itong Kleen Fun cleanser. Yung dalawa nga po ay 35 pesos lang, 500 ml na yon, di ba? Sulit, di ba? At sa susunod ko nga pong sasalinan itong Unilab liquid detergent. Napakaganda nga po sa damit ng baby. Unscented na nga rin po pala ito, kaya 500 ml din po ito. At napakaganda naman talaga sa damit. Mga refill pouch na nga po pala ito, ay binili ko ng mga sale. Nung 11/11 sa Shopee o kaya sa Lazada, talagang napakamura nila pagka 70% off pa. Kaya nakukuha ko ng mas mura pa. Talaga tayong mga nanay, doon tayo sa mas nakakatipid. Pero sulit na sulit. Ang bilis nga naman kasi maubos nitong nasa bote kasi naman araw-araw nilalabhan ni Toyo King yung damit ng kanyang little one. At isinasabay na yung damit ng kanyang batang makulit. Kaya heto, after 1 month, magre-refill na ulit. Pa isa-isa ko nga lang binibili to pagka laging sale lang. Saka ginagamit ko yung 70% off pag sa live mo kukuhanin. At kaya pa isa-isa lang at pang-isahan lang muna ang budget natin kasi hindi natin kaya ang pangmaramihan. Anyway, next ko na nga po itong Unilab Baby Bath. Talagang napaka-unscented din na po ito. Tsaka napakaganda sa buhok at sa katawan ng bata. At bukod kay baby, ginagamit ko rin to kay batang makulit. Kaya naman hiyang na hiyang mga bata sa Unilab product na ito. So baka naman Unilab product. Baka naman maka-sponsor kahit tagdalawa o kahit tag-isa na lang. Or dun sa Kleen Fun, nakita nyo naman kahit isa meron kayo dito. Maka-endorse kahit 1 week na panggamit lang ng mga bata. Kitang-kita nyo naman na ini-endorse ko ang yung mga product. Next naman itong Bear Brand ni Batang Makulit. Sasalinan ko na nga itong malaking lagayan niya dahil ubos na. Sinasaid ko nga muna ang lagayan bago ko salinan kasi nga nililinis ko pa. At sa mga bago palang manonood dito, paki-like and follow na lang po ako. Maraming maraming salamat po sa panonood.